Likas na sa bata ang pagiging makulit, sutil o di kaya ay pasaway. Pero ibahin nito ang batang viral ngayon sa social media na taga Batangas dahil imbis na siya ang disiplinahin ng kanyang ama, siya mismo ang gumagarote sa kanyang sariling tatay. Nakakatuwa sobra. Ano nga ba ang kwento sa pagka-beast mode ni Kulot?
Nako ho, Miss Korina, lagot ho kayo sa akin pag ho ako'y hindi nyo binigyan ng tsinilas. Paggarote ko lang ho sa akin, daddy. Ate Butang! Oh! Yak, araw-araw na akong pinaglilinis na hindi na inay.
Naku, si Kulot.
Eh, hindi naman ubos ang laya.
Ala eh, pati yata sa akin ay beast mode na rin.
Hindi ako bibili ng patron, nakikita mo kaya ako.
Ang kulit na bulilit kung manermon pa, tila singtaas ng tono ng mga bumibirit.
Daddy mo ba, di ka pag masama sa katawan mo? Ki, batang-bata mo pa, iki magjujuwa na. Mag-aral ka muna ng mabuti. Ate kuya, salpo kayo salpo, lalabong ilong mo to.
Yan si Kathryne Kaponpon o mas kilala bilang Kulot, ang 6 years old online sensation ng Taysan, Batangas. Ang kinagigiliwan ng mga netizens ngayon dahil viral na viral online ang kanyang video na imbis na siya ang sermonan ng kanyang tatay. Ay naku po, baligtad ang nangyari. Si Kulot kasi, pinapagalitan pa ang kanyang tatay na umiinom.
Daday!
Oh.
Kita mo garay!
Ay, ano yan?
Baka ari mailagap pa ko sa puwit mo pag hindi ka umuwi.
Naka 16 million views lang naman ang instant good vibes ng videong ito ni Kulot.
Baka ay mabasag sa puwet.
Malapit-lapit na eh. Malapit-lapit na eh, pandali.
At ang say ni Kulot kung bakit nabi-beast mode siya sa kanyang tatay.
May chicks na nga. Nagbabarik pa papalagi. Mamaya ay mapababag pa, hindi kawawa ang aking dati pag di ko pinauwi. Ay ako pa malalagot sa inay.
Ayun naman pala, sweet at nag-aalala lang pala si Kulot para sa tatay. Kaya nga kahit na mataas ang boses ng batang Batangueña na ito, nalaman namin na likas sa kanya ang pagiging charming at malambing sa kanyang mga magulang. Masunurin na bata kasi si Kulot, magalang siya lalong-lalo na sa mga nakatatanda sa kanya. Katunayan nga niyan, sa murang edad niya ay maasahan na siya sa gawaing bahay. Nariyang magwalis siya, magtupi ng damit at maghugas ng plato. Hindi lang yan, paladasal din pala si Kulot.
Sa totoo po talaga, fit po talaga yan. Napakabibo lang po talaga. Ang ayaw niya po sa akin, yung makikita ko niya sa inuman dahil hindi siya sanay na nagiinom ako.
Dahil wala siyang ibang hiling kung hindi maiahon sa kahirapan ang kanyang pamilya.
Pag nagro-rosary po yung mama niya, meron din po siyang kanya na ano, hinihiling kay God. Kumbaga, pinagdadasal. Tutuwa po ako dahil sa edad niya pong yan, napaka-advance po niya talaga mag-isip. Daddy, pag sumikat ako, magpapagawa ako ng bahay natin, ganun. Tapos, tutulungan ko ang inay.
Kasama na rito pati ang kanyang dalawang half-brother na madalas ay kaasaran man niya, pero mahal na mahal naman nila ang isa't isa.
Kasi pag ginagarote, mahal mo. Eh, garutehin mo kung mahal mo.
Kaya naman tuwang-tuwa ang mag-asawa sa kanilang bunso. Proud na proud sila kay Kulot.
Natutuwa po talaga ako na maraming tao siyang napapasaya, na kahit sa ganong paraan ay naaaliw sa kanya mga tao.
Kulot po talaga, ano, hindi ko sukat akalain na sisikat siya ng ganun.
Hindi lang ang kanyang nanay at tatay ang natutuwa kay Kulot, maging ang mga kababayan niya, aliw na aliw din sa kanya. Kaya inilibot namin siya sa kanyang mga kabarangay para naman mabawasan ang stress ng kanyang kapitbahay. At naku, instant artista talaga siya. Kali-kaliwa pa ang nagpapapicture sa kanya. Pero syempre, hindi siya si Kulot kung hindi siya magbi-beast mode.
Huwag ka naman ako hindi nagmamas. Mag-face mask naman kaya. Bawal ang towel. Kayo bumalik na raw ako kayo walang face mask.
Pag nakita ko si Kulot, buong buo ang araw ko. Masayang masaya na ako.
Kinagigiliwan niyan dito, bukod sa makulit, magalang pambata.
Nako, pag nakikita ko ang batang yan, masayang masaya ako. Nabubuo ang araw ko.
Kulot oh, malungkot na naman. Ano man problema ng munting bata na yan?
Tatang mo pa yung may bad trip na.
Pero bukod sa pagiging beast mode ni Kulot, ano pa nga ba ang kanyang itinatago? Bukod ba sa pagpapatawa?
Pagsipagan. <laughs> Umagang umaga, eh, kaya ako'y nakasimangot na garni eh. Ang
Ay may ibubuga pa ba ang batang si Kulot? Abangan yan sa pagbabalik ng Rated Korina.
Huwag mangutang kung hindi mo naman din babayaran.
I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair Shampoo and Conditioner. Ayan. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Super straight na yung hair mo, super kintab. So proud of these products.
Wala akong lagayan, guys.
Nagdumi na yung kamay ko, naghahanap pa ako.
Palatawa, bibo, at makulit. Yan si Kulot. Pero sa likod at tika sa tapang ng Batanggenyang ito ay ang itinatago niyang lungkot sa pagkamatay ng kanyang lolo. Certified Lolo's girl kasi pala ang batang si Kathryne.
Gusto ko lang po siyang makita pa palagi.
Sobrang naapektuhan po talaga si Kulot nun. Sobrang lambing ni Kulot sa tatay niya. Pag umaalis si tatay, pagbalik nun, kahit abutin ng araw ulan yun, may pasalubong talaga sa kanya yun eh. Tapos pag sa ano, tabi silang matulog, nakasanayan ni Kulot yung ganong sitwasyon nila. Tapos nung time na dumating yun, nagkaroon nga ng karamdaman, hindi na sila nakakapag-bonding, kaya masyadong naapektuhan si Kulot nung mga time na yun.
Bird now! Ikigay may lahing kay bird.
Kung kaya naman, imbis na umiiyak, idinadaan na lang niya sa kanyang pagiging makulit at likas na pagiging nakakatawa ang pagkamiss niya sa kanyang lolo.
Kulot, what is that? Is that a Kita-kita mo kay kambing?
Sa impluwensya na rin ng kanyang pinsang vlogger na si Batang, itinuloy ni Kulot ang pagbablog.
What is kambing? What is kambing? Ate, ang kambing ay hindi nagiging kabayo.
Eh, si Kulot mo kasi, lagi hong napunta sa amin. Eh ngayon, pag ako'y nagbablog, laging nasingit. Sabi eh, ako isali mo riyan.
Hindi naman ako nasingit.
Ay di, isasali ko na lang ho. Tingnan ho ninyo, kagaya niyan.
Lagi.
Eh di ngayon ho, eh, pag binidyohan ko, sabi ko, Kulot, gagarne, garne yung sasabihin ha. Ay di, pupusto naman ho. Ay napakadaldal ho sa camera. Talagang pag binidyohan ko, tuloy na ho ang sabay. Ah! Ano ba tuloy-tuloy ka dito? Ano problema mo?
O, si Batang!
Sa isang vlog pangang ito ay nangutang pa ng bigas si Kulot.
Pautang daw muna ng 3 gatang na bigas.
Ay, nakakagigil sa cuteness!
Yan na nga eh. Ate Batang, sabi nga ng Diyos, huwag madamot, kaya para madaming biyaya, kaya ikaw, huwag kang madamot.
Ah.
Magagalit sa'yo si Lord. Hi mga kulot, i-start ko muna Discipline sa TV para pag nagdaan
At nang tanungin namin kung ano ang gusto niya paglaki niya.
kami maging makeup artist, artista, dancer, singer.
Kaya naman kasama ang kanyang ate Batang ay nagpasample sa amin si Kulot.
Ikilungkot na lungkot.
Ikaw na naman.
Eh, parang bakit di kilungkot na lungkot? Wala ka namang boyfriend, wala ka namang poproblemahin.
Ay bakit doon ka lang dapat problemahin?
Alam mo, Ate Batang, ba't iba't-iba't naman ang problema? Eh basta sabi mo sa akin kung ano problema ko.
Pero syempre, para hindi na ma-beast mode sa akin si Kulot, heto na, ipinadala ko pa all the way from Manila ang tsinelas niyang request. Ayan, Kulot, sana natuwa ka naman ha sa aking munting regalo kahit tsinelas lang.
Thank you, Tita Korina.
Unang tanong sa akin ni Kulot, ako nga daw ho'y nasahod sa YouTube.
And then sagot ko, ay uho, ay di kayo naman ho ang totoo. Sabi, ate kayo, ako yung videohan nang ako'y sumahod rin at nang aking mapagpatayo ng bayan, ang aking mga nanay. Talagang mahal na mahal ho niya ang kanyang mga magulang. Kaya oo, sobrang ano ako na tulungan si Kulot na siya makilala ho. Kaya sobrang proud ho ako ngayon.
Pero ang tanong, beast mode pa rin kaya siya sa kanyang tatay na pinag-iinitan?
Dade, magbabari ka pa ga.
Ay, hindi na.
Magaling pa nga yan, tayo na lang yung magmilik eh. Masarap pa sa lalamunan.
O di ba sweet ang mag-ama at ang sabi ni Kulot para sa mga kapwa niya bata ay huwag pa rin makakalimot gumalang sa inyong mga magulang. Dahil kung mahal ninyo, gagawin ninyo ang lahat makita lang silang masaya at ligtas. Kaya naman ito ang mensahe ng mag-asawa sa kanilang bunso.
Sana kahit anong marating ng anak ko sa ngayon, huwag siya magbabago.
Tsaka sana lahat ng tumulong sa kanya nung wala kami, huwag siyang makakalimot. Kumbaga, pasasalamatan palagi at lalong lagi magpapasalamat sa taas.
Papauwiin ko ng aking daddy. Hapon na ako pasisisi ng aking nanay.
Hi, Kulot! Hindi lang ako, kung hindi halos buong mundo ay napatawa mo sa iyong pagiging bibo. Yan ang good vibes na kailangan natin sa panahon ngayon. Kaya para sa mga beast mode na rin dyan, ito ang mensahe ni Kulot sa inyo.
Ako'y ginigigil ninyo eh. Dapat smile lang tayo pa palagi.
Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, A Love to Lash.